Blanko pa sa sangunyan ang otoridad sa kung sisay o ano ang motibo sa pambabadil gadan sa sarong singkwenta y dos anyos na lalaki na nadukayang gadan kan nakaaging Miyerkules, Disyembre trese, sa saiyang residensya sa Zone three, Barangay Pawili, Bula, Camarines Sur. Base sa inisyal na investigasyon, solong namumuhay sa saiyang payag-payag sa nasambit na lugar ang biktima, kung sain yaon man ang pigbabantayan kaining paruyan. Nadiskubre ining mayong buhay kang bisitahon kan saiyang tugang na iyo man ang nagreport sa kapulisan.
Pero ma'am, sabi ng kapatid, nung in-interview ng investigador, wala naman daw yung nakaaway.
Tama nin bala sa payo ang sinapo kang biktima na tulos kaining ikinagadan. Napag-araman man na nasa fuwerang porsyon ang lugar kung saan nakatugdok ang payag-payag kan biktima, na saro sa mga nagpapadipisil sa investigasyon kang otoridad, huli ta mayong nagluluwas na testigo.
Naman po namin yung pamilya ng biktima na kung, kasi ma'am, yun mismo ang pamilya makapagbibigay sa amin ng ah, magandang syon dito sa bagay na ito kung mayroon silang mahanap na magtitistigo na malapit dun sa pinangyarihan kasi medyo malayo, malayo talaga man sa kabahayan.
Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kang pulisya sa nangyaring insidente. Mantang nakapatente naman ang bangkay kaini sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.